Konti, bro.
Sige, bro.
Oh.
Tara.
Ha, sige.
Uy, uy,
Ay, Yan pala yung tiyanak. Tiyanak yan. Ganda ng holy water nyo.
Ay, tirahin na natin to.
Ang nanay na naman. Yung nanay niya.
Yung nanay ba? Ingat, bro. Yung holy water ko, bro. Ubos na.
Huwag mo iubos ha.
Tirahin mo, baka tirahin ng iba to.
Oh.
Nanay to eh.
Mahanap po namin.
Yan mga ka-explore, hanapin namin yung mga kasamahan nila kaibigang Rako at hindi lang yun, tutulungan din namin si Sarge na mahanap yung general ng hukbo ng mga sundalo ni kaibigang Rako. So kinakailangan niyang mahanap yung general niya dahil malaking tulong talaga yun sa kanya kapag nabuo sila ulit na grupo. So nandun si Mang Kiting at Sarge. Kaibigang Sagure. Sagure.
Sarge. Basta naglaro ka ng basketball.
Saan ka na, Sagure?
Basta naglaro ka ng basketball.
Sagure o alias Sagor. So,
Sagor na lang siguro, bro. Sagor na lang siguro. Sagor.
Try natin kung okay lang ba kung makita natin si Sagure. Di, Sagure yung pangalan niya. Yun yung sinabi ni kaibigang Rako. Sagure. Yun yung sabi niya, Sagure. Sagure.
Kaibigan Sagure. Dito na natin tawagin kaibigan kasi hindi natin siya nakikita.
Uy, Lo.
General, general.
Ano? Uy. Parang may gumagalaw yung ano ba? Damo. Pansin nyo?
Hindi ko yung kabog, bro.
Di, dito sa ibaba. Dito sa ibaba. Yung damo ba? Pero wala namang tunog.
Ano yung tiyanak? Wala, wala yung boses.
Wala naman tayo narinig na boses ng tiyanak. At yung tiyanak, inubos na namin ni Mang Kiting.
General Sagor.
Ang ganda ni Ma'am Mangkiting, oh.
Ha?
Ang ganda ni Ma'am.
Yes, kaya pala kay Mama Lumalyo.
Ma'am Marilo.
Solid supporter niya.
Ma'am Marilo for 3 points.
Ba't iwan ko bro, nanonood pa ba sa atin yan?
Nagko-comment siya minsan. Si Ma'am Marilo. Uy. Ala. Ayan yung UFO ang kalaban. Putik kamay. Uy. Takot tayo, takot tayo.
Bro,
Ano naririnig mo, Sarge?
Doon banda. Doon banda. Sige, pasukin natin.
Ha?
Pasukin natin.
Meron akong naririnig. Parang iyak ng bata.
Ha?
Ha? Iyak ng bata?
Punta natin.
Ano ba yung iyak ng bata na?
Baka may bata na iniwan dyan ba?
Ilang linggo na kami nag-explore ni Mangkiting, wala na kaming naiyak, naririnig na iyak ng bata dahil inubos na namin.
Inubos nyo na?
Nilagyan na namin ng holy water, asin, lahat-lahat na. Kompleto rekado.
Eh, ano ba? Lahat ba ng kabundukan ito nilagyan nyo?
Siyempre, hindi namin napuntahan lahat. Pero baka may natira, ganun ba?
Baka may ano pa, Kuya Doc ba?
Ano lang sa amin dito?
Baka may nahiwalay pa ba sa kanila?
Lahat na napunta namin, nilagyan namin holy water.
Kung ganun, dadami na yung ano natin,
Nilagyan tubig.
Pero hindi ko ano, hindi ko alam.
maghahanap pa tayo ng alien tapos may tiyanak pa.
Hindi pa natin alam kung tiyanak ba yun or baka yung ano lang, yung Milo.
Pero
Anong tawag sa Milo?
may ring cat
Ha? Cat to day.
Hindi ba? Hindi yan yung Mustang?
beer, ah, musang.
Mustang?
Musang, Mustang.
Mustang.
Mustang, Musang. Hindi, iba yung Musang, yung Scout Ranger man yun.
Mustang? Mustang ba yun? Ewan ko. <laughs> Nagmamarunong kami dito.
Bro,
Basta Milo po siya.
may naramdaman din ako ng kakaiba.
Anong kakaibang naramdaman?
Parang may gabay ng ibang elemento dito.
Ah, ganun ba? Ano ba yung engkanto? Kapre?
Sige lang, mag-ano lang kayo.
Iba na yung pakiramdam na, eh, puro na lang iba. Ano, eh, ikaw, anong pakiramdam mo?
Pero totoo talaga sa akin bro. Puro bro.
Ha? Uy, ano yan?
Punong kahoy, malaki.
Ha?
Ah, ibon.
Ha?
Malaking ibon, oh.
Hindi yan ibon, bro.
Saan?
Ay, gabay na eh.
Hindi yan nga ibon. Manok yan. Ano?
Hindi yan.
Ha?
Wala, ibon pala. Ibon siya.
Hindi makikita ito.
Ha?
Hindi makikita.
Hindi makita?
Na, gabay bro.
Malaking ibon.
Parang ba yung ilok?
Eh, hindi, walang zoom tong kamera ko.
Parang ibong Adarna. Parang ganun.
Dito kami lang nakita ko dok. Ilawan na bro.
Hindi ko masyado makita. Ano? Ang klaseng gabay ko?
Bangin ba to?
Yan, hindi siya nandiyan.
Anong ibon yan? Malaking ibon nga.
Hindi klaro bro. Yan bro.
Malalim ba dito?
Bangin yan. Ingat, huwag kang ano dyan. Baka mahulog ka dyan.
Yan bro. Patingin dito bro.
Ano ba? Hindi ba yan owl?
Hindi yan bro eh.
Ha?
Parang gabay yan eh. Gabay ng mga ano eh. Ang klase ng gabay yan bro.
Bro, nagtatago yung ulo niya, bro.
Lah, ang siga na mata oh.
Yo. Umilaw pa yung mata niya. Sarge, ingat Sarge.
Pati baka nakabantay. Sarge.
Ha?
Nakabantay. Tara.
Ano pa daron?
Bantay, bantay. Labukon tayo. Labukon ta. Tara, nalibang.
Ay, putik kamay. Tumalikod at tumae. Putik kamay na ibon to.
Tara.
Ayun, lumipad na.
Tara.
Tumalikod at tumae. Ang bastos. Ang bastos. Ang bastos ng ibon na yun. Bakit yun ganun? Ayun, kanina, nakaharap siya sa amin.
Bro,
Tapos biglang tumalikod at tumae.
Ha? May bala ka diha.
di ba?
Nangambot mo ka diha.
Kabaan mo kayo, bilis kita dulo nato kay garuhon.
Na, ano klaseng gabay yun?
Tumae pa.
Tumae pa yung ano, ibon.
Putik kamay na ibon yun. Malaki pa naman.
Makita siguro yung mga mukha natin. Kaya pagkita sa mukha natin, pangit pala. Mga pangit, kaya tumae. Papunta dito sa kumakain ha.
Bro.
Bro, napapansin bro?
Naa lagi yung. Pangit ba? Saan si Dok?
Natakot. Nagtatakot naman itong area ito.
Uy.
Maamid ba?
Ano naman?
Lagi lagi hilak-hilak ba? Dali gini banda ko.
Yan o.
Ito ha?
Andyan o.
Tara, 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 tara.
Andyan.
Nasaan ko?
Yan o. Yan. Sa may puno ng niyog.
Nasaan ko?
Yan pala yung tiyanak. Hala.
Bantay bro, masih mudas mag bro.
Tiyanak yan.
Patay.
Ihanda niyo yung water niyo.
Di, wag muna, wag muna.
Ha?
Ah, wag muna natin tirahin ha. Pagmasdan lang muna natin.
Ah, sige, sige.
Na bro.
Kung ano talaga yung mga galaw nila ba.
Na, akala ko ubos na yung tiyanak. Meron pala.
Meron pa palang natira. Ito kamay na tiyanak to.
Sige, lapit ka.
Hindi natin. Baka may lungga sila ba?
Huwag kang lalapit. Ha?
Ha? Baka may lungga sila.
Kaya nga alamin natin.
Nakapunta na ba tayo dito sa area na to, bro?
Parang hindi pa.
Ha?
Hindi pa. Bro, bantay ang itlog mo. Ilapit. Akala ay matatakot tayo.
Ano? Bro, tirahin na natin to.
Ha?
Sige! Tara! Tara! Sige!
Sige. Sige, bro. Huwag kang lalapit.
Yun lang, ingat tayo ha, baka maapakan tayo.
Ano, 1, 2, 3. Oh.
Oh.
Umatik na.
Nasaan na kayo?
Oh, yan. Wala. Wala na, bro. Oh.
Ano na yun? Yun mo.
Bilis mo lang pala tapusin siya, anak ka.
Kaya pala.
Wala ka pala.
Yun mga ka-idol, mayroon palang tiyanak dito. Akala ko ubos na.
Bakit si anak yung napapakita? Bakit hindi si Saguri?
Iba-iba na ano, iba na po yung iba na.
Uy!
Uy!
Ang nanay na naman!
Uy!
Huh?
Kami, yung nanay niya!
Ay.
Yung nanay!
Uy!
Oh my God! Bro, ingat bro! Yung luto ko bro, ubos na!
Ah!
Ubos na!
Ito bro, ito bro, ikaw.
Sa'yo, Sarge!
Ikaw tira.
Sige, tirahin mo.
Huwag mo iubos ha.
Baka tirahin ng iba to.
Oh.
Tirahin mo lang yung nanay.
Nanay ito eh. Paano ito bro, buksan?
Yan, akala ko magaling ka dyan sa mga holy water na ganyan.
Sige, tirahin na natin. Ayan, wala na.
No. Uy.
Kamay na nanay ka.
Bro, yung tubig bro, huwag mo ubusin bro.
Hindi kita bro.
Grabe. Bilib ako kay Mang Kiting. Tinira niya yung nanay ng
Ano?
tiyanak.
Nasaan na yung hinahanap natin?
Abot na natin si Mang Kiting.
Grabe.
Bro, gumagalaw lagi talaga yan bro.
Ano bro? Hoy.
Bro, ang giting.
Ano? Anong lasa?
Wala.
Ha?
Wala.
Wala daw lasa, Kuya Dox. Anong alin?
Nanay kasi.
Tinira mo yung nanay ng tiyanak. <laughs>
<laughs> Tumawa pa si Sarge.
Bakit mo tinira yung nanay ng tiyanak? Sana tinirahan mo kami. <laughs> Tik kamay.
Kaibigang Sagure. General. Ano ito banda General?
Sana tayo walang gano'n sa atin dito.
General Sagure.
Dahil ay, ano.
Huy! Bro! Alien! Alien!
Alien bro.
Tulungan na. Masusubukan tong ano natin, holy water natin.
Tigkamay ka ha?
Ah.
Karon ka.
Napalay kay holy water.
Tinapay kunti. Kunti na lang.
Sige, baka maubos yun sa inyo. Sa akin naman.
Basta na ba?
Isa lang bro, baka mawala yan bro. Ilag ka konti bro.
Sige bro.
Oh.
Tara.
Ha, sige.
Isa.
Patay!
Ala.
Listen! Listen! Oh, bro, bro, tago, tago! Tago!
Patay. Nasaan na yun? Patay. Natamaan ko bro.
Tumaan ko ng ano, mga amigas.
Amigas.
Bro, gloves mo bro. Baka mawala. Kamay na alien yan. Grabe na itong kalaban natin. Alien na at mga tiyanak.
Grabe, ang dami na no. Padami, padami na bro.
Oh, grabe to. Grabe, sobrang tindi ng gabing ito bro. Ang dami na kalaban natin.
Kaya nga.
Sigurado ako, matatagalan talaga tayo dito bro.
Paano to pa mahanap tong si General, ano? Si Dory, ano?
General Dore, Juan.
Meron pa rin dito.
Ha?
Meron din dito.
Patay.
Ano? Wala, ano ba yung klase mga alien yan?
Huwag niyo muna tirahin na baka si kaibigan Sagure yan. Baka si General yan.
Oo. Sige, tanungin mo. Parang hinang-hina eh. Oh bro, parang hinang-hina.
Sino kaya yung alien na yan?
Baka si kaibigan Sagure yan ba?
Tingnan mo yung mabuti, oh. Ikaw mo pumunta saan? Usapin mo.
Subukan mo kausapin, Sarge.
Kaibigan! Kaibigan! Kay Dux.
Ha?
Hina yung boses niya.
Mahina.
Parang nangihina talaga siya.
Mahina.
Baka siya, ano, sa guri.
Kaibigan! Siya daw. Siya daw si kaibigan Saguri.
Kaibigan kami ni Rako at ni Juri.
Guri!
Ako pala si Mang Kiting. Tapos Dokyo.
Huwag po kayo
Kaibigan Saguri!
Dito mo, sir.
Ano po yung hinahanap ni kaibigan Rako? Si Rako man yung virus no, nagpapanap sa kanila.
Oh.
Mga kaidol, nangihina talaga si kaibigan Saguri.
Kaibigan? Ano to? Si Dukyo to. Si Mang Kiting at Sarge.
Di pwede kaya natin sa ano, yung holy water natin? Pwede kaya? Baka, oh.
Gamutin natin. Try natin gamutin.
Kasi ano naman yun, diba? Sa kalaban lang naman, di ba?
Sa kalaban naman to. Sa kalaban.
Sige, try natin siya dito mga kaibigan.
Sige, gagamutin ka namin ng holy water. Kaibigan Saguri.
Siguro eh.
Sige. Ito na. Uy, laser! Uy, laser! Uy! Uy! Si kamay!